Ma, ano ba? Huwag ka na maganyan. Baka makasarili mo naman.
Alam nyo, wala kayong karapatan na pagsabihan ako makasarili dahil wala kayong alam sa sinakripisyo ko para sa ibang tao!
Ah, wala ka kaming alam sa sakripisyo mo. Sige ma, sabihin mo sa amin! Sige! Sabihin mo!
Bilisan mo namang umuya, Chad. May pupuntahan pa ako.
Alis na naman kayo, Ma. Parang napapadalas ata yung pag-alis niyo nitong mga nakaraan, ah.
Oo, kasi may asikasuhin ako. Bilis na, Chad! Ah, putsa naman. Ano ka ba?
Ma, ako na.
Hindi. Ako na. Ako na.
Ah. Hi, Tay. Nandito na kami. Hala! Hala! Bakit ang dungis mo, Tay?
Ay,
Anong nangyari?
parang wala na naman si Mama, ate. Di ba sabi niya nga kanina aalis siya?
Nagpaalam si mama niya.
Tay, kahit nagpaalam si Mama, hindi ka niya dapat iniiwan mag-isa. Bayan!
Ako na dyan.
Masan ka galing?
May inasikaso ako.
Ay, wow. Iniwan mong mag-isa si tatay dito na ang dumi-dumi. Tapos walang kain. Tapos ngayon, sasabihin mo sa aming may inaasikaso ka lang.
Inaasikaso ko yung mga pa... Yung mga papeles ko papuntang abroad.
Ab- abroad, Ma? Abroad? Aalis ka? Pupunta ka abroad? Ba't ka mag-abroad? Maayos naman yung buhay natin dito. Bakit ka lilipad?
Anak, matagal ko na pangarap makakapag-abroad.
Ay, wow naman talaga, Ma. Kung kailan ka tumanda, tsaka ka gaganyan. Kung kailan na kailangan ka rito ni tatay, aalis ka?
Oo nga, Ma. Huwag naman puro sarili mo lang yung iniisip mo, Ma. Isipin mo naman kami magkapatid. Isipin mo naman yung kapakanan ni tatay, oh. Asawa mo yan, di ba? Papabayaan mo? Napaka-selfish mong nanay!
Selfish? Ako selfish?
Oo, Ma! Selfish ka! Bakit? Sino ba gusto mag-abroad, di ba? Ikaw! Sinabi mo kanina, gusto mong umalis dito, gusto mong mag-abroad kasi selfish ka, sarili mo lang iniisip mo!
Tumahimik ka!
Ma, ano ba? Huwag ka na maganyan. Baka makasarili mo naman.
Alam nyo, wala kayong karapatan na pagsabihan ako makasarili dahil wala kayong alam sa sinakripisyo ko para sa ibang tao!
Ah, wala ka kaming alam sa sakripisyo mo. Sige, Ma! Sabihin mo sa amin! Sige! Sabihin mo! Latag mo yan lahat! Nang malaman natin kung ano yung mga pinagsasabi mo para masabi natin na napakahuwarang mong ina, tapos napakahuwarang mong asawa, sabihin mo!
Sige. Tutal, wala naman kayong alam at hindi naman makakapagsalita ang tatay nyo. Sasabihin ko sa inyo kung paano niya ako binaboy at pinakasalan!
Sige, Ma! Sabihin mo! Ma? Anong sinasabi mo, Ma?
Hindi mo ba narinig? Binaboy ako ng tatay mo, Andy. At oo, ikaw ang nagiging bunga sa pagbababoy niya sa akin. Pero pinakasalan ko siya, di ba? Oo, dahil yun ang gusto ng mga magulang ko. Sinakripisyo ko ipakasal ang sarili ko sa tao ng baboy sa akin. Dahil yun ang gusto, dahil ayoko malagay sa kahihiyan ang mga magulang ko. Ngayon, makasarili pa rin ba ako? Makasarili pa rin ba ang pinili ko ng gusto ng mga magulang ko at buhayin ka? At ikaw, Bunso, masasabi mo rin bang makasarili ako? Kung pinalaki kita at minahal na parang sariling akin? Kahit na anak ka ng tatay mo sa ibang babae? Makasarili pa rin ba ang tawag niyo sa akin na tinatago ko lahat ng mahabang panahon? Para lang hindi masaktan? Hindi kayo masaktan! Minahal ko naman kayo magkapatid, di ba? Minahal ko rin ang tatay niyo. Kahit ganito ang naging buhay ko, nakasama siya. Minsan ko lang pipiliin ang sarili ko. Yung gusto ko, yung pangarap ko, pero bakit ganon? Makasarili ang tingin niyo sa akin. Bakit? Bakit ako pa yung maging masamang tao?
Tay? Eh, Tay!
Chad!
Tay! Tay!
Chad!
Tay! Ano nangyari sa'yo, Tay?
Chad!
Tay! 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 Doktor! Tumawag ka doktor! Tumawag ka doktor!
Tumawag ka ng doktor! Chad!
Ma. Ma, okay na. Baka oras na rin kasi ni Papa, Ma.
Ma, tama na. Pwede mo na siyang pakawalan. Oras na para magpahinga si Papa.
Pero...
Ma? Okay lang yan, Ma.
Magpahinga ka na. Chad?
Wala na ang tatay niyo. Siguro, kasalanan ko to. Makasarili ako.
No, hindi, hindi ma, hindi ma. Ma, ma, hindi ka makasarili, ma. Hindi ka makasarili kasi kahit sa huling, huling sandali ni Papa, kapakanan pa rin niya, ma, yung inuna mo, ma.
Tama si ate, Ma. Hindi ka makasarili kasi pinili mo pa rin na patawarin si tatay para sa ikatatahimik niya. Sorry po, Ma.
Diyan. Diyan.
Ma, salamat sa lahat ng sakripisyo mo sa amin, ha? Sa pagmamahal, sa pag-aaruga, sa pagkalinga. Hi mo kami pag nandun ka na sa airplane, ha?
Ma.
Tawagan niyo ako ah. Tatawagan ko rin kayo palagi.
Oo.
Ma, basta mag-iingat ka ron, ha.
Mm-mm.
Mamimiss ka namin.
Mamimiss ko rin kayo.
Oo. <laughs> Mahal na mahal ka namin, ma. Mm.
Tbon Manila, sa syudad ng pangarap, dito nagsisimula. Bawat kwento'y nag-aalab, manuod ng aming storya, bawat eksena'y kakaiba. Samahan niyo kami sa lungkot at saya. Oh, mm, dito lang sa Tbon Manila, ang buhay ay pelikula, damang-dama ang saya. Samahan niyo kami.
Minsan ba naisip mo na meron kang storya na gustong ibahagi sa ating mga manonood? Isang storya na kapupulutan nila ng aral. Pwes, ito na ang iyong pagkakataon dahil you can send us your story. Pwede niyo sa aming ibahagi ang iyong mga kwento at malay mo, ang story mo na ang ating next short film content. Sabay-sabay natin yung panoorin dito sa Tbon Manila. Dahil sa Tbon Manila, ang saya'y walang katulad! Hey!
Hi! Ako nga pala si Charm Buddies!
At ako naman po si Chad Fajardo.
At inaanyayahan po namin kayo mag-subscribe sa YouTube channel ng Tbon Manila.
At pakipollow po kami sa Facebook at TikTok account.
Dahil sa Tbon Manila, ang saya'y walang katulad!
Ang saya'y walang katulad! Eh!
Tbon Manila, walang pag-aalilangan.
Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.